Eto, meron naman tayong kakataying makina. <laughs> Malamig pa yung makina niya mga sir, pero yung usok napakalakas. September ginawa. Eh, September ngayon. Last year pala yun. <laughs> Anniversary. Yan, kapag ganyang kalakas na yung usok ng motor ninyo mga sir, napaka-importanting paggawa nyo na. Kasi imbes na hindi masira yung sigunyal, madadamay yung sigunyal. Eh, chinek naman natin to. At uh, goods naman yung kanyang sigunyal. Narinig nyo naman din kanina na pinandar natin, walang kalampag, nakatanggal na yung pulley. Kaya kapag once na umusok na yung motor niyo, nagbabawasan langis, pagawa nyo na. Kasi magkano lang din naman yung block set. Sa amin kasi six five, all in na po yun, kasama yung labor, langis with warranty pa po yun. Kaya gagawin natin dito, itatap overhaul natin. Tatap overhaul natin si ano, si two stroke. Honda Click two stroke. Yan, kagandahan din naman dito kay Click mga sir. Kapag once na magtatap overhaul ka, hindi mo na kailangan paghiwalayin. Kailangan mo lang doon ng tabla doon sa ilalim ng center stand. Tapos, shock lang sa likod. Madadapa mo na yan. Pero kilometer naman nito ay uh, one fifty, one forty-nine. Pero nagpalit na to ng block. Kaso nga lang, one, one year lang. Pero three months bago ginawa, naramdaman na ni sir. Kaso nga lang, ayaw na ibalik to sa ano. Kaya nabot ng one year. Yan, lumakas yung usok. Pero hindi naman maingay yung makina nito, kaya block set lang yung papalitan dito. Tsaka wala rin ding katagas-tagas din. Kaya good siya. Okay, tanggal na yung radiator. Ito naman yung ano, uh, ibabaw ng kanyang ano, makina. Mukhang, ano ba langis mo rito? Ano ba langis mo?
Honda po. Yung kulay blue.
Yung may ano, hindi maganda, hindi maganda to. Parang may putik-putik. Sige.
Kaso nga lang kasi nung lately, puro top up na lang nangyari.
Mm.
Kasi nga nagbabawas.
Mm. Puro ano na lang.
Baka nagtumiga yung
Sige, top over mo na. May makikita natin yung problema niyan mga sir. Basta pag umuusok na yung mga sir, ha, wala namang ingay. Palitan nyo na kagad yung block set. Huwag nyo nang re-remedyohan yan. Kasi madodoble-doble lang kayo ng paggawa. Para din kayong bumili ng bagong pisa. Original pa rin lagay nyo. Huwag na kayong gumamit ng aftermarket kasi hindi magandang klase yan.
Hindi ko naman sa sinisira yung aftermarket. Base lang din sa naging experience namin. Kung no choice talaga, yun, pwede kayong gumamit ng ganun. Sige. Kalas-kalasin muna natin ito mga sir. Basta pag magkakalas kayo mga sir, water pump, tanggalin nyo. Saka yung mga sensor. Secure nyo mabuti yung mga sensor para hindi maputol at uh, hindi dumami yung gastos. Ayan, ito mga sir, natanggal na natin yung block seat, cylinder head, at ito, check din natin yung kanyang uh, valve guide. Pansin nyo sa carbon deposit, talagang uh, langis na yung kuwan dyan, nasa ibabaw na. Tapos yun yung piece, yung block na papalitan natin. Check natin. Yan, may mga gas-gas na. Tapos valve seal, yan, papalitan natin. Pati piston, yan, papalitan natin. Ito to. Ito yung piston niya, basang-basa, ibig sabihin nangingibabaw yung langis. Kaya ganoon na lang yung usok niya. Okay, ito na yung mga pyesa natin mga sir. Block seat, tapos isang rocker arm, alt, at uh, valve guide. Ito yung ginagamit kong valve guide mga sir. E T. Yan, yan yung gagamitin natin kasi may problema din yung kanyang valve guide. Kaya pala tinukod yung rocker arm dahil dun sa lagitik. Ngayon, no, umuusok. Ayan, gagamitin natin. Isang set na to mga sir. Ah. Diyan na yung valve seal. Tapos yung piston pin, piston pin lock, andyan na. Yung rocker arm na isa.
Ito mga.
Okay, kabit muna natin yung ano, yung piston. Doon, para may kabit natin yung block. Iuhuli natin yung cylinder head. Kasi magtatanggal tayo ng valve, valve guide. Yan, nakabit na natin yung ano ha, yung base gasket mga sir ha. Tapos linisan nyo yan. Yung pinaglagyan ng ano, ng uh, base gasket. Tapos susunod natin dyan yung piston. Saka yung ring, uh, assemble natin yan dyan. Bumaha na doon, no? Kasi pumapasok doon yung tubig doon sa kabila. Lakas ng ulan. Nakurakot ng flood control. Yan, pati yung piston pin lock mga sir, ha, bago din. Hindi na natin ginamit yung luma kasi sa katagalan kasi minsan na-encounter din namin yan. Natatanggal. Ngayon, kapag natanggal yung piston pin lock, mangyayari, uusli yung piston pin, gagasgasin niya yung block. Kaya minsan nag-i-stack up or umuusok agad. Mura lang naman yung piston pin lock. Kaya pinalitan na rin natin.
Okay, ito na yung piston na ikabit na natin. Doon sa piston ring, may mga kanya-kanyang posisyon yung bawat gap mga sir. Kung gusto nyo pa-X or itapat nyo doon sa ano, sa gilid ng ano ng valve pocket. Parang ganito oh. Yan. Dito yung valve pocket, dito naman yung gap. Yan, yung dalawang pinaka-importante. Tapos mayroon ding pangalan niyan, uh, T one saka T two. T one sa taas lagi yon, two sa gitna. May number rin one saka two. Hindi kasi pare-parehas yung ano, yung mga numbering. Basta importante dyan, one saka two. one nasa pinaka-top, two gitna. Yung all ring, ayan. Kahit na magkalapit na ng konti yung kanyang gap, okay lang. Huwag lang yung one saka two na piston ring. So natin yung bagong block natin, ayan.
Papalitan din yung valve guide.
Hindi tayo makakilos ng maayos. Kaya ito yung isa sa gusto kong lumipat talaga ng pwesto. Kaso di tayo makahanap ng medyo may kalakihang pwesto. Meron nga kalakihang pwesto kaso mahal naman kasi ng upa. At sa capacity ng ano, budget, walang ganong kalaki. Yan yung bagong block natin mga sir. Basta pagka nagta-top overhaul kayo mga sir, ugaliin yung original yung ikakabit nyo. Pag may budget naman, konti lang naman din kasi yung difference sa aftermarket. May budget kayo, mas maganda pa eh, para sa akin, original. At lahat ng gasket dapat bago. Huwag niyong titipirin sa gasket kasi sumasablay yan minsan mga sir. Maaaring mag-overheat, maaaring maghalo yung langis sa yung coolant. Pagka naglalagay kayo ng bagong block, lagyan nyo ng ano, langis. Yung piston saka yung block. Pahiran nyo para hindi magasgasan or hindi mahirap ibalik or ipasok. Yan, nakapasok na yan. Tutulak mo na lang yan pag naiangat mo na yung timing chain. Ayan, nakabit na yung block dyan. Kulang na lang dyan yung gasket, dowel, saka yung, yung ano, yung timing chain guide. At uh, ayan, hinuhuning na dahil nga nagpalit tayo ng valve guide. Yan yung medyo may katagalan na trabaho pagka nagpalit ng valve guide. Yan, lagyan na natin. Bago na to, no? Mm. Yan, bago na yung valve seal. Tapos ito yung valve guide na pinalitan natin. Yun, nalaglag na. Tapos valvula, stock pa rin dahil goods pa naman. Kaya bubuhin na natin to para may salpak na. Yan, tapos na yung head.
Gasket. Yan, huwag nyo nang lalagyan ng sealant yan. Tapos yung mga dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan. Tapos uh, ilagay nyo na rin yung, ano, yung sprocket cam. Yan, nakabit na yung throttle body. Bago na rin yung tensioner. Tapos cover at water pump. Ayan, nakabit na. Throttle body. Tapos water pump, cover, tambutso, change oil na lang. Ang gilid, na ibalik na rin yung pulley. Tapos coolant. Maya maya, papantay na natin to. Pero kita mo nga sir, maandar na siya. Nawala na yung usok. Pero gumamit pa rin tayo ng gasolina dyan. Kasi sa dami ng langis ng tambutso, kahit sabihin mo bago na yung block, magkakaroon, magkakaroon pa rin siya ng usok. Ngayon, para matanggal ka agad, binuhusan natin ng gasolina doon sa loob. Hindi naman delikado yan mga sir. Kasi matagal na rin namin ginagawa yan. Para matanggal lang yung carbon, saka yung langis-langis doon sa may tambutso. Kasi pag nainitan yung tambutso, doon siya uusok. Pero goods na goods na yan. Hindi na rin to talo. one forty-nine. Okay, diagnose na lang. Tapos balikan natin yung upuan niya. Pwede na itong makauwi si sir.
Ha?
Ayan, okay na yung blue mga sir. Makakauwi na rin si sir. Si sir ang may-ari. Ayan, okay na to. Basta break in mo muna.
Okay po.
Any concern, dali mo lang dito ha. May warranty tayo dyan. Kung hindi kita ma-replyan, punta mo lang ako dito.
Okay po.
Hmm. Yan, dyan lang tatapos yung video natin. Na-diagnose naman na yan. At uh, goods na goods na.